Magandang umaga po mga kamanok. Bali marami pong nagtatanong sa atin at nagme-message kung ano daw po yung mabisang gamot sa sipon, pisik at halak. Bali sa mga one month old hanggang three months old, ang ginagamit ko po ay ito pong Amoxicillin Forte powder. Ang ginagawa ko po, hinahalo ko po sa kanilang patuka at ganun din po sa kanilang inumin. Kung hindi naman po available ito sa inyo, pwede rin po itong Premoxil powder. At pagdating naman po ng hapon mga kamanok, ito naman po yung binibigay ko, Sulfur Q R. So same process pa rin po, inihahalo ko po sa kanilang patuka at ganun din po sa kanilang inumin. Sa mga three months old hanggang six months old, ito naman po yung binibigay ko, Spectromax. Bali point five c c, tinuturo ko po ito sa pitcho every other day, three to five days hanggang seven days. So sa mga six month old naman pataas, one c c every other day, three to five days hanggang seven days. So marami pong salamat sa panonood. Sana po ay nakatulong.